Hello mga sir! Magandang araw sa inyo. In today's vlog, dadalhin natin tong N MAX natin kila Kuya Cha sa Chaworks dahil yung ating makina ay nahihirapan mag-start. Kung napanood niyo yung previous vlog natin na pinalitan natin ito ng spark plug para tumino siya ng pag-start. Uh, actually, after three days or four days, nagloloko na ulit siya mag-start. So we're going to check out what's the real cause kung bakit nangyayari yon. Eh, wala akong pambukas ng makina rito sa bahay. So pakita ko muna sa inyo kung ano nangyayari ulit. Yan. Narinig nyo? May start na siya. So painitin lang natin ng konti mga sir. Tapos ibat na tayo. Baby, alis na ako. Let's go mga sir! So papunta na tayo kila Kuya Cha mga sir. Chaworks. So na-notice ko actually itong N MAX natin. After two days ata na pinalitan ko siya ng spark plug. Nung morning na bibili ako ng breakfast, ayaw na naman niya mag-start or nahihirapan na naman siya mag-start. So what I did, eh, binuksan ko na naman yung uh, spark plug. Tapos napansin ko na basa siya. Hindi siya basa ng gasolina pero basa siya. Tinawagan ko si Kuya Cha, sabi niya dalhin ko daw doon dahil baka daw, baka lang ah, may problema na yung ating gasket. Shoutout muna pala kay N H K Helmets Philippines for this awesome N H K G P R Tech Helmet. Sobrang ganda ng airflow. Yung nandito ko sa bumbunan, para akong may aircon dito sa tuktok dahil dito sa vent na to. Real talk ah, real talk. Hindi porke sponsor ni N H K to ay magiging bias ako. Hindi ko pa nga to nire-review ah. Pero yung nandito talaga sa kayo nanditong dalawa, pag ginamit nyo to, papahiram ko sa inyo kung gusto nyo. <laughs> Sobrang solid. Tapos, yung ano niya, yung dito niya, yung foam niya dito sa gilid, para kang naka-headphones. So naka-ano siya, nakaipit siya sa tenga mo, pero hindi siya uncomfortable. Nakaipit siya in a way na yung hangin na pumapasok dito sa may ilalim ng baba mo, sa may chin mo, eh hindi pumapasok paangat dito. Yun yung isang nagiging problema ng mga cheap helmets eh. Yung ano, chin curtain to, itong chin curtain na to, medyo tinitipid nila dyan. Kaya ang nangyayari, pumapasok yung hangin sa loob, maingay. Ito, solid. Ang ganda, ang ganda ng build quality. Tapos itong lens, ang ganda ng lens.
<laughs> Nakakatuwa. Shout out Sir Gerald Flores of N H K Helmets Philippines. Mga sir, balik ako kay mamaya pag nandun tayo kila Kuya Cha. Yes sir. Lapit na tayo kila Kuya Cha. Dami ko ring trabaho ngayong week eh. So marami akong kinakabit na solar, tapos at the same time marami akong meeting na tatawanan na lang daw ako. <laughs> Yung kasi yung sinasabi namin kapag ahente ka, pag sinabi ng kliyente na tatawagan ka na lang niya, sasabihin namin na tatawanan na lang kami kasi more likely it's a fifty-fifty chance na tatawagan ka nun. Ayan, <laughs> share lang. This N H K helmet rocks talaga. Sobrang solid. I've been riding for about thirty minutes na. Uh, wala namang siyang naging strain sa neck ko. Tapos ang ganda nung ano, nung visor quality. Kapag ano, inangat mo yung ano mo, yung visor mo after this ride, nasisilaw ka eh kasi nasanay ka na sa ganitong kulay, parang mero, parang medyo orange kasi yung ano niya eh, tint niya sa loob ng helmet eh. Yung paningin nyo rito, kulay blue siya, pero kulay orange talaga siya mga sir. Very nice. My number one mechanic, nandito na tayo, Chaworks. Let's go. Dito na tayo kala Kuya Cha, mga sir. So ito na yung N MAX natin nakasalang. So pabubuksan natin yung head para makita natin yung nangyayari dun sa spark plug, dun sa piston, saka sa valves, kung bakit nahihirapan mag-start yung N MAX natin during, uh, starting. Yung tipong pag nakapark siya ng mga dalawang araw, tatlong araw, medyo nahihirapan ako mag-start. Pero pag nag-start naman siya, tuloy-tuloy na. Para malaman natin kung ano nangyari sa N MAX. Nangyari to, makwento ko lang sa inyo, after nung track day, kasi hiniram siya ng iba't ibang vloggers, tapos mainit nung time na yun. So sa tingin ko medyo na-abuse, na torture yung set natin. Baka nag-lean or may something na nangyari sa, sa karga natin. Kaya pabubuksan natin kay Intan. Ngayon yung ating, uh, N MAX. Say hi, Intan. Ayun. Biyakan time mga sir. Alexis, oh, shout out.
Shoutout mga sir.
<laughs>
Ang matitindi.
Tingin mo Kuya Cha, anong problema nito?
Oh, singaw na. Ano?
Singaw sa head, gasket?
Gastos.
Ito na siya mga sir. <clears throat> Kung naaalala nyo yung vlog ko dati na kinargahan to nung one eighty c c, that was way back September pa eh. September pa mga sir nung huling nabuksan tong N MAX natin. So alam niyo ba yung katagang sinabi ko nung time na yon? Didiin tayo today. Ngayon, babaklasin natin siya today. Tingnan natin ano nangyari dun sa head. Dito. Ito na yung mga doktor.
Gis. Uy, yan.
Sa mga kargadong motor kasi, common talaga na nagre-refresh tayo ng makina. Mga ilang kilometers kuya doon? Ay, kuya doon. Mga ilang kilometers kuya Cha?
Mga twenty.
twenty?
Hmm.
Kargado? twenty kilometers daw pag nagre-refresh. Kaya titingnan natin kung meron bang leak yung gasket. Papalitan lang natin ang gasket. Kung ano naman, papalit tayo ng block kung may problema yung block. Ito yung spark plug natin, mga sir. Di ko alam kung kita siya sa camera, pero yung motor ko since kanina ay three hours na siya ata or two hours na siyang naka-standby doon. Mapapansin nyo na meron siyang basa dito. So hindi siya langis, hindi rin siya gasolina. Kasi, kasi kung gasolina to, dapat kanina pa siya tuyo. Kaya kailangan talagang buksan yung makina or yung head para ma-refresh, para makita natin anong nangyayari dito sa spark plug natin. Saka iba yung kulay niya, kulay itim. Hindi to ganito eh.
Hmm.
Ngayon, magsasabi kayo sa akin kasi galaw kasi ng galaw ng makina, kaya may problema. Actually, ano eh, masaya kasi yung merong project para sa akin ah, bilang, ah, bilang nagmomotor, bilang ah, engineer na mahilig magkalikot. Masaya ako na may kinakalikot, masaya ako na merong ginagawang bagong project. Saka masaya rin ako na may natututunan akong bago sa motor ko, sa mga gamit ko, sa mga ginagamit kong sasakyan. Ah, nag-i-improve yung skills mo, meron ka mga natututunan na bagong information. Kaya ako, para sa akin ah, kung may pangkarga ka, meron kang pang maintenance. Kung gusto mo naman magstay sa stock, nasa sa'yo yan, walang pilitan, di ba? Kung gusto nyo na matipid kayo, wala kayong iniisip, mag-stock kayo. Pero ako, mas trip ko talaga yung kinakargahan. Sa big bike lang ako hindi gumagalaw ng makina. Um, usually, palit tambucho lang, tune ng E C U, and so on and so forth. Pero dito sa mga maliliit na motor, scooter, mas gusto ko talaga ginagalaw or uh, ina-upgrade, minomodify yung makina para makita yung potential. So yan mga sir, nabuksan na yung head natin. Ito yung head natin. Yung, yung piston.
Yun, meron.
What do you think, Kuya Cha?
Sumingaw na. Meron.
May singaw?
Meron.
Yun. Anong sign mo, Kuya Chan, na may singaw yung ano?
Ito, to, to. Yan. Sumingaw yung gasket.
So yung part dito, tanggal yung itim.
Hmm.
Saka dito sa part na to. So ito yung gasket mga sir. Ito yung kabilang side, yung nasa, tuk, nasa ibabaw. Makikita nyo wala siyang gasgas dito. Yung nandun sa ilalim, ito makikita nyo may part na merong gasgas. Ayan. Saka dito. Eh dito dumadaan yung ano natin eh, coolant natin sa part na to. Saka dito. So what's happening, yung tubig nung radiator ko, ng cooling system ko, pumapasok sa head saka sa piston. Yun yung reason kung bakit yung spark plug natin eh nababasa. Kasi meron ng leak dun sa gasket natin. Papalitan natin yung gasket mga sir, para okay na ulit si U ten natin, si N MAX natin. Tapos after nito ni N MAX, siguro next week, gagalawin na rin natin yung Aerox natin mga sir. Hintayin nyo yun, ha? Hintayin nyo yun. So ito yung head gasket natin na merong gasgas. Yan, makikita nyo ito, saka ito. Ito yung lower gasket natin. So itim yan. Itong kabila itim eh. Yan, perfect siya. Pero pagdating dun sa ilalim kung saan dumadaan yung tubig na dapat hindi humalo yung tubig, saka yung nangyayaring combustion dito, eh nagkakaroon tayo ng leak sa coolant. So kung tatanungin nyo ako bakit nangyayari yan, pwede kasi yan dahil dun sa yung block kasi, meron dun mga minor defects na hindi nakikita ng mata natin, hindi mo siya makakapa. Pero ano yan eh, parang defect sa molde na pag umiinit yung motor, alam nyo naman na ang bakal pag umiinit, nag-e-expand yan. Pag lumalamig, nag-shrink. So pag natotorture mo siya, yung manufacturing defect na yun, yung gasgas na, yung deformation na maliit na yun, lumalaki siya ng lumalaki. So sa tingin ko, during nung track day namin, doon nangyari yung ano na to, warping nung bakal. So what we're going to do is to change this head gasket ng mas magandang klase para hindi na to maulit mga sir. Dagdag ko rin pala mga sir, kaya J V T yung block natin. Si J V T lang kasi yung merong ganito eh, yung mga heat sinks, mga cooling fins. Yung ibang sixty-three na bore, wala silang ganito, flat lang. So ito kasing mga cooling fins na to, from the word itself, pampalamig to ng bore natin para yung hangin dyan dumadaan para mapalamig yung ating, uh, bore or yung cylinder. Yung ibang mga block walang ganito eh, flat lang talaga sila. Just for comparison mga sir, oh, meron akong brand new na R S eight block dito. So makikita nyo yung difference. Itong J V T may cooling fins, no? Itong R S eight, wala. Ito yung box ng R S eight. Para doon sa mga hindi nakakaalam kung paano gumagana yung liquid cooled engine. So itong mga butas dito, dyan pumapasok yung coolant natin. So sa J V T, mapapansin nyo, ang pasukan ng coolant niya, ito lang.
Ang R S eight, mapapansin nyo, lahat ng parts meron siyang butas. So dyan dumadaan lahat ng coolant niya. So I don't know, kasi may cooling fins to, ito wala. Pero dito naman sa pasukan ng tubig, dito lang ang pasukan ng tubig niya. Pero kay R S eight lahat meron. So uh, ang conclusion ko, siguro, kaya walang cooling fin si R S eight dahil yung buong block niya naman or buong cylinder block niya, eh napapasukan ng tubig, kaya hindi niya na nilagyan siguro ng cooling fins yung block niya. So yun yung difference ng dalawa. Parehong sixty-three bore to mga sir. Parehong one eighty c c to. Hasa, hasa, hasa. Hinahasa natin yung uh, valves natin against dun sa valve seat para mas lumapat siya kapag umaandar yung makina. Isa yan sa mga maintenance ng mga motor talaga na ginagawa. Pero sa stock, gagawin nyo lang yan pag talagang matanda na yung motor nyo. Pero sa mga kargado, mas ano, mas ma-maintenance talaga mga sir. Magtataka rin kayo mga sir kung bakit yung kulay ng mga engine block ng Yamaha ngayon, saka yung mga pangkarga na block, medyo grayish yung kulay nila. Parang mayroong parang semento sa labas. So ang tawag natin sa ganitong block, we call it ceramic block. Okay, meron kasing dalawang klase ng block sa market, yung steel block, yung talagang mukha lang talaga siyang bakal. Tapos meron tayong tinatawag na yung ceramic block. Yung ganitong klase ng block, mas maganda niya kasi i-contain yung init eh. So yung init sa makina kasi meron tayong operating temperature sa makina natin. Mas nako-contain yung init sa loob. Yan yung reason kung bakit meron siyang parang semento. Kasi tina- tinatawag natin siyang ceramic block. Hasa, hasa, hasa. Nagpalit na rin tayo nitong valve seal natin. So yung nasa head natin, pinalitan na natin tong lumang valve seal natin, itong color blue. Yan yung bago nating valve seal para kay N MAX natin. Pag may usok kasi yung motor, minsan kasi yung langis humahalo dun sa chamber head. Kapag pangit na yung valve seal mo, meron ng singaw yan, magkakaroon ka ng langis sa chamber head mo. So ito, isa to sa mga pinapalitan kapag may usok na yung motor nyo. Valve seal. Yung motor naman natin walang usok, pero as precautionary measure, palitan na natin yan. Yung cylinder natin, after hasain, so makita nyo ang linis na. Makinis na rin siya. Ginawa ni Kuya Chayon para malesen yung imperfection dito sa part na to kung saan sumingaw yung gasket natin. So niliha niya ng pantay para hopefully hindi na maulit yung nangyaring yon. Yan o. Kinis.
Assembly time na. Bubuuin na ulit si N MAX natin. Mamaya, andar na to. Ito yung bago nating gasket.
Testing mo to to na.
Habang tinatapos buuin yung N MAX natin. Siomai! Let's go! Oh, kain mga sir. Ah. Mmm. So good. Habang nakabaklas yung makina natin, eh, pinalitan na rin natin tong spark plug natin na luma. So bumili tayo ng ganito, N G K Iridium I X, four hundred fifty pesos lang. So mapapansin nyo, ito yung difference ng tip niya. Para siyang may karayom sa dulo. Okay, as compared to this one, meron siyang tip. Nakikita nyo yung dulo na tip na yon. Ito halos hindi nyo makita sa camera yung tip nito eh. Parang karayom lang sa dulo. So mas maganda kasi yung buga ng kuryente nitong Iridium na to. At the same time, mas matagal yung buhay nito. Nasa almost thirty to forty thousand kilometers bago mo to palitan. Yun. Buo na yung N MAX natin. Babalik na siya dun sa kaha. Kabit na yung throttle body, yung head, radiator, lahat-lahat. Testing na. Yes sir, excited na ako. Yun, umaandar na. Woohoo! Onting tono pa. Mamaya okay na yan. With a little bit bengkong of clutch bell. Little bit of bengkong. Ganda ng tunog. Yan, inabutan na tayo ng gabi. Mali yung relo ng N MAX ko, one fifty-nine. Nabunot kasi yung battery. Anyway, we are going back home. And just to conclude what happened today, palit injector, palit gasket, palit ng kung ano-ano, hasa rito, hasa doon para ma-refresh si N MAX natin. And I am so happy again. <laughs> So yun mga sir, yung engine refresh, usually sa kotse, ang tawag nila dyan is overhaul. So yung ginawa sa motor natin is most commonly known as top overhaul. Yung ulo lang yung ginalaw, yung bottom hindi natin ginalaw.
Ser Mel, ginagawa rin ba yan sa stock? Siyempre, ginagawa rin niya sa stock engine, lalo na kapag yung motor nyo eh medyo matagal nyo na talagang nagagamit, may usok na, at saka yung power eh nag-iba na as compared nung unang-una mo siyang binili. Uh, if I'm not mistaken, pag sa mga stock, binubunot namin ng airpods ko yung engine ng motor namin noon at one hundred. Basta pag malapit na mag one hundred thousand, doon namin binubunot yan. Kasi yung stock engine talaga, matagal talaga yan before uh, kailangan kalikutin. Sa kargado, yun nga, nasa ten to twenty thousand kilometers. Kailangan mong ipacheck yung makina mo or kailangan mo ipa-refresh yung engine mo or yung tinatawag natin na overhaul. Tapos tatanungin nyo sa akin, Ser Mel, bakit mo ba kasi ginagawa yung pagkarga ng makina kung magastos, ma-maintenance? Ah, para sa akin kasi meron siyang balik sa akin eh. May natututunan akong bago, may natututunan ako sa motor ko, mas nakikilala ko yung motor ko. Natututunan ko rin kung paano mag-build ng panggilid, ng engine. Saka it's an experience, a learning experience na hindi nyo matututunan sa school mga sir. So that's it for today mga sir. Sana may natutunan kayong bago sa vlog na to. Till next vlog ulit mga sir. Yes sir. Bye-bye.